Ako nga pala si Rhea, isang Bicolana. Tara, samahan niyo ako ngayong araw. Makulimlim na naman nga ang panahon ngayong umaga. Hindi na muna ako nag-grass cutter at baka bigla na namang bumuhos ang ulan. Nakakita nga ako ng saluyot dito sa may gilid ng tindahan. Nanguha na nga ako at balak ko yung ilagay sa ulam namin mamayang gabi. Nagtanim na nga pala ako ng mga sitaw malapit sa ginawa kong balag. Gagawan ko na nga lang yan ng gapangan sa ibang araw. Binisita ko na nga rin pala yung mga tinanim kong mga seedlings na binili ni Lalab. Mga namumulaklak na nga yung mga sili. Marami na naman tayong maaani sa mga susunod na linggo. Kinultivate ko naman yung mga kalamansi at guyabano. Diyan kasi yan nakatanim sa padalisdis. Lumalabas na kasi yung mga ugat. Transplant ko na nga pala yung mangga na tinanim ko sa sako. Doon ko muna nga tinanim para maalagaan at madiligan ng maayos. Manggang piko nga pala yan. Nanguha naman nga ako ng mga talbos ng kamoteng kahoy sa kabilang side ng kubo. Buti na nga lang at meron pa dito dahil yung mga tinanim ko sa baba ay pinagkakain ng mga baka. Nag-crave kasi kami bigla sa lutong Hawaii o ginataang talbos ng kamoteng kahoy. Ganyan nga karami yung nakuha ko. Hinimay-himay ko nga yan at pagkatapos nilagyan ko ng asin. Kinusot-kusot ko para lumabas yung katas hanggang sa maging ganyan yung itsura. Pagkatapos piniga ko ng mabuti at yan na nga lang yung kinalabasan. Kakapiranggot na nga lang. Dahil wala kaming available na fresh na gata, pinakuluan ko na nga lang yan sa tubig. Nilagyan ko lang ng bawang, sibuyas, paminta at kalahating pork cubes. Niluto ko muna yan ng mabuti bago ko linagyan ng sili at coco mama. Hinayaan ko nga yang kumulo hanggang sa maluto yung gata. Naglagay na rin nga pala ako dyan ng konting asukal para balanse yung lasa. Ilang minuto nga lang ay luto na. Tara! Kain tayo! Isa nga rin pala ito sa mga gustong-gusto ni Lalab na lutong Bicol. Sa amin nga lang daw siya nakatikim ng ganitong klaseng luto. Hindi niya nga raw alam na kinakain pala yung talbos ng kamoteng kahoy. Sarap na sarap nga siya nung natikman niya yung luto ng kuya ko nung umuwi kami sa Bicol.
Sarap, maanghang.
Pagkakain nga namin ay may naisipan na namang iutos sa akin si Small. Matagal ko na nga yung balak gawin, nakakalimutan ko lang sa dami ng mga ginagawa ko. Nahaharangan na kasi yung solar light ng mga baging. Kaya paggabi ay mahina na yung liwanag niyan. Buti na nga lang at pinaalala ni Lalab. Dumating nga rin pala si Tita din, binisita niya yung pinapagawa niya. Sinipag nga siya kaya ayan, nagtanggal siya ng mga damo at mga basura dyan sa paligid. Inaya niya nga ako at nakakatamad daw na walang kasama, kaya ayan, tinulungan ko na rin siya. Nagpakuha pa nga siya ng asarol dahil mapurol na daw yung gamit niya. Pinag-aasarol nga namin yung mga malalaking damo. Hindi ko nga alam kung anong tawag dyan. Basta yung tumutubo siya na matataas at sobrang hirap bunutin. Dapat matanggal yung mga ugat para hindi na tumubo ulit. Yun lang, tapos na. Bye-bye!